Sa Barangay San Rafael, may isang binata na laging inaasar ng mga kapitbahay, si Xander. Hindi siya gwapo, hindi siya matangkad, hindi rin siya macho. Pero may isang bagay na meron siya. Sobrang kapal ng mukha. Kahit simpleng lalaki lang, mataas ang tiwala sa sarili. Ang gwapo ko talaga. Sayang, wala pang nakakakilala ng tunay kong kagwapuhan, sabi ni Xander habang nakatingin sa salamin. Sa sari-sari store, nagkukwentuhan ang mga kabataan. Nakita niyo si Xander? Aba, nanligaw na naman, sabi ni Buyet sa mga tropa. Totoo, kanino naman? Sa isang maganda? Banggit ni Jepoy. Sa pinakamaganda! Nagkatinginan sila. Pero biglang umiwas ang babae. Ang nililigawan ni Xander ay si Mia. Campus crush, matalino, mabait, at ubod ng ganda. Mia, destiny natin to, you and me, sigaw ni Xander. Xander, friend lang talaga kita, habang nakangiti. Okay lang, bukas boyfriend na, sabay kindat kay Mia. Kahit senior citizens, hindi siya tinantanan. Xander, ang kapal naman ng apog mo, si Mia pa talaga, sabi ng isang lola. Lola, mas makapal pa po ang pustiso nyo, sambit naman ni Xander. Abat, may laban, ang sabi ni Lola. Biglang nagtawanan sa tindahan. Kumalat ang chismis. Si Xander, nililigawan si Mia. Lahat nagulat. Lahat natawa. Pero may iilan naman na natutuwa kay Xander. Nakakatuwa rin si Xander, hindi sumusuko, sabi ng isang babae. Habang palakad pa uwi, bumuntong hininga si Xander. Sana kahit once, makita niya yung totoong ako. Pero nang marinig ni iyon ng tropa, hala! May drama na! Nagiging telenovela! Naghabulan sila sa kalsada. Kinabukasan habang naglalakad si Xander, Xander, pwedeng saglit? Sigaw ni Mia. Napatigil ang buong mundo ni Xander at nakangiting papunta kay Mia. Tumayo si Mia sa harap niya. Xander, pwede mo ba akong tulungan? Napatingin si Xander, namula. Tulungan? Anong klaseng tulong? Wedding? Ring size? Church? Hindi. May kailangan ako at ikaw lang ang pwedeng gumawa. Lalong lumaki ang mata ni Xander. Aba, magsisimula na ang love story namin.
Lumipas ang ilang linggo. Unti-unti nang napapansin ni Mia ang pagiging matyaga at mabait ni Xander. Kahit nilalait siya ng iba, hindi ito sumusuko. "Xander, nandito ka na naman. Umuulan oh," sabi ni Mia. Ang sagot naman ni Xander ay, "Eh hindi naman tumitigil puso ko pag sinabi mong huwag akong pumunta." Napangiti si Mia. Kahit simple lang ang harana, ramdam niya ang sincerity. Isang hapon, nakita ni Xander si Mia na umiiyak sa likod ng school. "Uy, sino nagpaiyak sa'yo? Sabihin mo lang, papaluin ko sila gamit ng mukha ko," sabi ni Xander kay Mia. "Tanga ka talaga. Wala. Problema lang sa bahay." At doon, una niyang nakita, seryoso pala si Xander pag kinakailangan. Simula noon, naging mas malapit sila. Pinagtatawanan na nila, pero wala silang pakialam. "Pre, seryoso ko talaga dyan. Ang ganda ni Mia, ikaw," sabi ng isa niyang tropa. "Tol, panalo na ako. Ngumiti lang siya dahil sa akin eh," sambit ni Xander sa tropa. Isang araw, dinala ni Xander si Mia sa isang magandang viewpoint sa taas ng bundok. "Ang ganda pala dito," namamanghang sabi ni Mia. "Mas maganda kung kasama ka." At doon, unang tumibok ng malakas ang puso ni Mia. Pero sa gitna ng saya, may isang problema. Dumating ang ex ni Mia, si Jacob. Gwapo, may kotse, sosyal. "Babalikan na kita, Mia. Alam kong namimiss mo na ako." "Ay pre, excuse me, busy kami dito sa pagmamahalan namin," matapang na sagot ni Xander. Nagulat si Mia. Hindi niya akalaing may lakas ng loob si Xander sagutin ang gwapong ex. "Sino kang pangit ka?" malait na sambit ni Jacob kay Xander. "Hindi ako gwapo, pero ako yung hindi gumagawa ng dahilan para iwan siya." Sa unang pagkakataon, ipinagtanggol ni Mia si Xander. "Jacob, please, tapos na tayo. Mas masaya ako ngayon." At biglang natahimik si Jacob. Hindi niya inaasahan iyon. Kinagabihan, naglalakad sina Xander at Mia pauwi. "Salamat ah, kahit alam mong mahina ka sa gulo, ipinaglaban mo ko. Minsan, hindi mo naman kailangan ng lakas. Kailangan mo lang mahal mo yung rason." Habang naglalakad pauwi sina Mia at Xander, biglang nagsalita si Mia na parang may tinatago. "Xander, may aaminin ako." "Ano yun? May problema ba?" Huminga ng malalim si Mia.
Noon, nahihiya ako sa iyo. Hindi dahil pangit ka, kundi dahil masyado kong iniisip ang sasabihin ng mga tao. Bakit mo sinasabi yan ngayon? Kasi kahit marami silang sinasabi, ikaw pa rin ang pinili kong paniwalaan. Ikaw ang laging nandyan. Natigilan si Xander. Akala niya kanina, siya lang ang nahirapan. Pero pati pala si Mia, lumaban din sa sarili niyang takot. Pagdating nila sa tapat ng bahay ni Mia, tumigil si Xander. Nakatingin siya sa dalaga na parang sinisave sa utak ang moment. Mia, salamat. Kahit alam mong hindi ako kasing gwapo ng iba, pinili mo pa rin ako. Xander, hindi naman ako naghanap ng gwapo. Ang hinanap ko nga yung totoong tao eh. Natahimik silang dalawa, pero masaya. Yung klase ng katahimikang punong-puno ng kilig at katiyakan. Pwede bang dito ko na ipagpatuloy yung pangarap ko? Anong pangarap? Yung pangarap na maging future boyfriend mo. Officially! Natawa si Mia pero halatang kinikilig. E di, opisyal na! At sa huli, hindi si Xander ang nagbago para magmahal ng isang tao. Si Mia ang natutong tumingin lampas sa itsura at yabang ng isang tao.